Yo mga tol, at touchdown na kami. At umalis kami kanina, gabi. <laughs> Bumalik kami ng gabi din, alas sais na ng gabi. Parating na namin, natunog pa yung radiator ng motor natin, no? Yun. At samahan nyo kami, uh, balikan natin kung anong nangyari sa aming maghapong biyahe. Let's go!
From San Narciso, Quezon. From San Narciso, Quezon.
Oh, hey! Yo, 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 yo. Tama, lapit. Pero malayo pa yan. Ang laki niyan sa personal talaga.
Ganda.
Parang Catanauan? Ay, kababayan na pala yan eh. Okay, free ka na. Tatlong balik. <laughs> Sakto. Nasilayan natin yung ano. Buta natin yung liwanag ng fantasy.
Stop! Stop! Ang laki dyan sa part na yan. Oo nga, na ganun ako. Oh.
Hello, good morning. Punta kami ng Montemaria, uh, Lipa, Batangas. Kaso, medyo masungit yung panahon. Kakaputi na kami. Alas kwatro na ng madaling araw. <laughs> Ayun o, ready na sila. Kakaputi na sila.
Bakit ang tanga ko? Ay, sorry po.
Yon, Fantasy World na kami dito sa Lemery, Batangas. Uh, five thirty. Medyo madilim pa daan natin. Alright. Kaya babalikan na lang natin yan pagbalik para kitang-kita. Waiting tayo kay kasama natin, si Abby. Yon. Uh, inabutan tayo ng liwanag dito sa Fantasy World. Dahil hinintay natin yung kasama ni Abby, mga katrabaho. Sakto. Nasilayan natin yung ano, butan natin yung liwanag ng fantasy. Yung mga katrabaho ni Abby yan. Or mga best rubber. Uh, uh, pahinga lang yung konti dahil malayo pa yung aming biyahe.
Sa akin, yung baba, iiwan pa yan. Para pa, wala,
<laughs>
Sa mga bagbags eh.
Uli. Kain tayo, kain. Breakfast. Masarap ng sabaw ng baka dito.
Ang laki ni A J, makikita niya. Yan na siya. Si A J.
Sabaw ng tibol.
Lala yung papa niya.
Uh, trabaho ni Abby.
Kikita na niya.
Tapos may tubo pa doon, no? Tubuhan. Kain kayo dito, basta may iglesia ni Cristo. Yan. Masarap. Masarap na ba? Pinaluan. Pansit lang yung dalawa.
May dinig.
At nanghingi pa ng ano, dinuguan sa kapit kapitbahay.
Na, ay. Okay. Wow. Look at that, guys. So pretty. Wow. Look at that. Ay, nakikita ko na siya. Nakikita ko na si Mama Mary. Ayan, nakikita ko na. Nakikita ko na si Mama Mary, guys. Ganda para talaga sa Malanay.
Hindi na.
Wow. Wow. Wow, wow, wow. Ganda. Wow.
Uh,
Tara na.
ayun na.
Ah, sa unahan, nagdidiretso sila. Nagdidiretso. Ganda, ganda.
Say hi!
Oh, ganda, ganda. Okay, video.
Ah, naka-video na ako.
Video, video. Okay na.
Okay, nagbi-video na ako. Ang ganda.
Let's go. Touchdown na po kami. At magpa-park ka lang.
Woo!
Yung glass ko.
Yan, gusto ko dyan. Park, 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 park.
Yun oh. Yun mga tol. Touchdown na kami dito sa Montemaria. Alright. Ano oras na? Ano oras tayo nakarating?
It's already nine.
Nine. Nine kami nakarating. Say hi. Ayun yung dalawa ating kasama at yung mga nauna ating kasama naroon na. Sinulit na agad yung ano. Siyempre, ano ang gagawin natin? Ah, ikutin natin ito at samahan nyo ako mga tol. Akit natin tayo doon, no. Try natin doon, no. May mga, kaso may mga entrance yan. Pero try natin. Oh, oh, lakas ng hangin. Hindi ka, kahit naka-jacket ako, hindi, hindi pa siya mainit. Alright. Ito tayo doon, no? Ano? Tingnan niya, uh, kala mo, lapit. Pero malayo pa yan. Ang laki niyan sa personal talaga. Promo package, five hundred. Uh, lahat mapupuntahan. Kasama to?
Mm.
Hmm.
Apat. Apat.
Kayo na lang pong bahala kung ano pong gusto niyo unahin.
Uh,
Pero mas recommend po ang glass walk para po hindi kayo abutin ng ulan. Pwede na po yan.
oh, pagbata. Magkano pagbata?
Pag bata po, first student ay two fifty po. For seven years old below, three po. Tsaka po sa may birthday po.
Thank you. Thank you. Wow. Nandito na tayo mga tol sa taas.
Bawal po tumakbo, kuya?
Matapang ni ma'am, oh. Talagang susubukan niya.
Ay, sanay! Nakailang balik na yata dito yan. <laughs> Ay! In, in, inarampan, inarampan lang.
Parang
Eh, punta mo doon. Inarampan lang. Yo, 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 yo. Lakas ng loob ni Bunso. Siya ang susunod na sasalang.
From San Narciso, Quezon.
Kuya, dapat makauwi pa akong Quezon, ha?
From San Narciso, Quezon.
Oh, baka makalimutan kay Kabita sa likod.
Province, sana.
Sa may Catanauan daw.
Ay, malapit na.
Parang Catanauan? Ay, kababayan lola yan eh. Okay, free ka na, tatlong balik. <laughs> Kakatanawan pala si Kuya, yung nag-a-assist.
May binisita lang po ng aming kamag-anak doon.
Ah, uh, ayan ah. Uy! <laughs> Magkano pa ng video?
Sa'yo?
Hindi naman kasi ako nag- Go, bro!
Ay, apat. Okay na ba?
Yun, sabi-sabi, ba't kasi hindi mo dinala yung box?
Medyo takot unti. <laughs> Medyo takot unti. <laughs>
Ang bagal, ano?
Ang bagal. Excuse po. Ang bagal naman. <laughs>
Mamaya, stop! Stop!
Tingin!
Hi!
<laughs>
Napasubo ako!
Stop! Stop! Ang laki dyan sa part na yan.
Oo nga, naganon ako. Oh.
Bawang.
Napasubo tayo! Yung mga tol, uh, hindi sulit yung pagpunta dito pag hindi nyo ito itatry. one hundred pesos lang naman.
Yes!
Uh, balikan siya. Ang si tol, ayan o. Ano experience ba eh?
Eh, pag hindi ka na nakatingin sa baba, hindi ma.
Nakakatago siya.
Pangatlo pa ako! Ay, Pangatlo pa ako, Ma'am Che! Si Kuya Den.
Ayun, at sumaglit tayo dito sa Simbahang Bato para sa ating rides ngayong araw.